So yan, hi sa inyo mga taste buds. Ngayong araw tayo magluluto kami ng sinigang na manok. Ayan, so ito mga taste buds, maglagay muna tayo ng mantika. Tamang dami ng mantika dahil magigisa muna tayo dito. Ayan, so ito mga taste buds, gisa natin ng sibuyas, kamatis. Ayan, so ngayon naman mga taste buds, lalagay na natin itong manok. So ayan, isang buot kalahati yung dami nito. Ayan, maglalagay tayo ng patis. Ayan, tansya-tansya lang, tansya-tansya, yung nilagay kong dami ng patis. Hindi ko muna dinamihan. Madali naman mag-adjust ng alat. So yung patis na nilagay ko dito is para dito sa manok. Para manuot. Kumbaga lumasa ng maigi dito sa ating manok. Ayan. O, medyo ano himanta natin to. Medyo luto-lutuin natin. Gisa-gisa muna natin yan. Ayan, hanggang sa medyo magtubig bago natin lagyan ng tubig. Eto mga taste buds, oh. Ayan, napansin nyo, nag, ano siya, nagtubig siya ng sarili niya. So, haluin muna natin yan kapag ganyan. Then, maglalagay na tayo ngayon ng tubig. Yung dami ng tubig, depende na rin siguro kung gaano karaming laman yung lulutuin nyo. Siyempre, kayo masusunod. Then, maglagay tayo ng isang pirasong Knorr beef cube. Ayan, kahit beef, kahit manok yung ano natin, beef pa rin ilalagay ko kasi malasa daw yan. Ayan, haluin muna natin to. Lagay natin ng siling haba, siling green, siling pansigang. Then maglalagay tayo ng asin. Ayan, ganyan muna ang asin, pwede na yan. Then haluin natin ito. At hayaan natin kumulo. Ayan, so ito mga ka-taste buds, kumukulo na. And syempre, kailangan muna natin haluin ito ng dahan-dahan kahit ganyang halo. Okay yung ganyan. Ayan. Then lalagay na natin yung gulay. So ngayon pa nga lang, luto na yung manok eh. Lalagyan pa, pakukuluan pa natin, mas malalo pa yung maluluto. Lalagyan na natin ngayon ang talong, okra, at saka itong labanos. Naku, sa sinigang, napakasarap na may labanos. Umaamoy din kasi yan. Yung iba ayaw ng amoy ng labanos, mabaho daw. Hindi totoo yan. Pag walang labanos ang sinigang, hindi masarap ang sinigang. Di ba?
So ayan, pakukulan ulit natin to. Then lalagay natin yung kangkong. Ayan, so ito mga taste buds, lagay na natin tong kangkong. Ayan, at halu-haluin muna natin to. Pagkahalo, pwede na ako maglagay dyan ng pampaasim. Siyempre, ang gagamitin natin pampaasim ito ay Knorr Sinigang Mix Sampalok, yung may gabi naman. Diba? Dahil hindi tayo naglagay ng gabi, kung napapansin nyo, sa ating ingredients dito sa sinigang, kaya ang ilalagay kong Knorr powder, ayan, yung may gabi ng flavor. Ayan. Ayan, pakuluan muna natin to bago natin lagyan. Kasi gusto ko talaga sa ano, sa kangkong, yung lutong-luto. Ayan, so ito mga taste buds, dahil nakuluan na yan, lagyan na natin tong Knorr Sinigang Mix Sampalok Mix with gabi. Yan, yung sinasabi kong flavor. Then kapag hindi siya umasim, pwede pa natin dagdagan yan. Dahil meron pa kami ditong isa pa. Kaya halu-haluin muna natin ito. Saka natin ano, titikman, lasahan. Yan, pakuluin muna natin. Ayan, so ito mga taste buds, natikman ko na rin naman ito. At talaga naman tama ang lasa, tamang alat, tamang asim. Napakasarap. So ayan, kaya kung nagustuhan niyo niluto namin sinigang na manok, subukan nyo rin yan.